Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay September six, twenty twenty-four, Biyernes ng ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter four verses one to five. Mga kapatid, kami mga lingkod ni Kristo at katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Ganyan ang dapat na aming palagay ninyo sa amin. Ang katiwalay kailangang maging tapat sa kanyang Panginoon. Walang anuman sa akin ang ako'y hatulan ninyo o ng alinmang hukuman ng tao. Ni ako may di humahatol sa aking sarili. Walang bumabagabag sa aking budhi, ngunit hindi nangangahulugang ako'y walang kasalanan. Ang Panginoon ang humahatol sa akin, kaya't huwag kayong humatol nang wala sa panahon. Maghintay kayo sa pagdating ng Panginoon. Ilalantad niya ang mga bagay na ngayoy natatago sa kadiliman at ipahahayag ang mga lihim na hangarin ng bawat isa. Sa panahong iyon, bawat isa'y tatanggap ng papuring nauukol sa kanya mula sa Diyos. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng nararanasan natin dito po sa Pilipinas ay patuloy pa rin ang pag-ulan dulot ng bagyong Enteng. At sabi nga po ng uh, weather forecast ay meron pang mga paparating na mga bagyo, no? Meron ng uh, kung papasok, no, bagong bagyo na pangalan ay uh, Freddy, no? Uh, dito po maganda na mapagnilayan natin muli, no, na tayong mga lingkod, tayo ay, no, sinasabi nga, tayo ay mga katiwala lamang na inaasahan na uh, tutugon at kikilos ayon sa ipinagkatiwala sa atin o ayon sa inaasahan sa atin ng Panginoon, lalo tigit ng Panginoon, at inaasahan sa atin ng tao, inaasahan sa atin ng bayan. Sa bilang pare, no? Ayon sa inaasahan ng, ng simbahan bilang pare.
Maganda po itong paalala sa atin, no, sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto na uh, hindi dapat ipalagay ng isang katiwala kung o hindi dapat kalimutan, no, ng isang katiwala kung sino siya. Katiwala lang. Ibig sabihin, hindi niya pag-aari, hindi kanya yung anumang bagay na, na mayroon siya. Kaya nga dito, sabi, ang katiwalay kailangan maging tapat sa kanyang Panginoon. So yung Panginoon ang nagbigay, ang nagtiwala. No, ano man, uh, kayamanan man yan, uh, kapangyarihan, lalo tigit sa kapangyarihan. Kasi maganda po na iugnay natin itong mensaheng ito, lalo na sa nangyayari na naman. Paulit-ulit lang tayo ng, ng pagkakamali, paulit-ulit lang tayo ng nararanasan. At tuwing may bagyo, uh, labis na pagbaha, uh, labis na pagkasira, no, ng ating kalikasan. At nakaka, nakaka-disappoint din, no, kung lagi na lang na maririnig natin ang sisihan kung kailan nangyari na, kung kailan merong ganito. Kasi no, talaga namang uh, walang maitatago. No? Uh, anumang paglilihim natin uh, o pagtatago, mabubunyag at mabubunyag. Gaya nito po, no? Uh, na natutuklasan natin ulit na patuloy pa rin ang pagsira sa kabundukan, patuloy pa rin, uh, meron pa rin pinapayagan na maglaging o magputol ng mga puno na inaasahan natin, no, na ang isang katiwala, kung gagampanan niya, no, ng buong katapatan ng kanyang katungkulan, wala tayong uh, ganitong problema. Pero yun nga po, no, dahil merong mga hindi nagiging tapat sa kanyang tungkulin, kung kaya patong-patong na problema, patong-patong na trahedya ang ating pong nararanasan. Kaya ito, tama-tama po, no, na mensahe na ihatid sa atin ang mensaheng ito sa mga panahong ito, kung saan tayo po ay binabagyo, sunod-sunod na pagbagyo, talagang hahatulan tayo. Sabi nga naman, sabi ni, ni San Pablo, eh, wala sa atin yung uh, paghatol. Tanging ang Panginoon, pagdating ng araw, hahatulan tayo. Pero maganda paanyaya na mapagnilayan natin ito. Paano nga ba tayo uh, kumikilos? Nagiging tapat nga ba talaga tayo sa ating sinumpaan? No? Lahat naman po, kahit ang, ang pari ay sumumpa din ng ordinahan, Ang mga nasa gobyerno sumusumpa din bago manungkulan, bago magsimula. At lagi natin sinasabi na buong katapatan na maglilingkod at para sa, sa kapakanan ng, ng tao, sa kapakanan ng bayan. Pero nasaan na nga ba talaga tayo? Nasaan ba talaga ang ating katapatan? Nasa Panginoon pa ba o nasa kung sino man yung nag, nag uh, didiyos-diyosan na gustong uh, pagharian, no, ang ating ang ating bansa, ang ating mundo. Pero sana po, no, uh, mamulat sana tayo. Hindi natin na kailangan pang sisihin kasi nandun na, uh, kundi matuto nawa tayo at wag nang maulit. Kasi kung, kung hindi pa rin tayo mamumuhay sa katapatan, may ilang bagyo pa ang darating, taon-taon, makikita natin din yung resulta. At ito mismo ang, ang humahatol sa atin. Dahil sa ating kapabayaan, dahil sa ating pagiging makasarili, dahil sa ating mga kasinungalingan, tayo din naman ang uh, tatanggap ng hatol na ito. Pwedeng ito ang hatol ng, ng kalikasan sa atin. Ito po yan. Pero sana po sa mensahe na ibinigay sa atin ni San Pablo sa araw na ito ay sama-sama natin, no, na pagsumikapan, uh, na baguhin, hindi lang basta magtatapal tayo ng kung ano-ano mga dahilan, kundi sikapin natin magsimula sa ating mga sarili na maging tapat sa anumang katungkulan na ipinagkakatiwala sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.